Yo boy, andito na naman tayo sa UWU City. Oh, sa UWU City na naman tayo, boy. Oh, andito na yung bahay ko. Tara, pasukin natin yung bahay ko. Nagpagawa na pala ako dito ng second floor. Ayan oh. Ayan yung second floor natin, boy. Tara, ituturo kayo sa bahay ko. Tara, akyat tayo dito. Yan oh. Dito nga pala yung kwarto ko. Ayan. Tara. Ayan oh. Ganda ng pinagawa kong kwarto, boy. Dalawa yung kama ko.
Wow.
Ano, tas kitang kita pa dito yung ano, mga kapitbahay ko. Tara, tara. Gagawin natin ngayong araw ay aayusin natin yung bakuran natin. Kasi ang dumi-dumi pa dun, di pa natin naayos yun, boy. Tara, punta tayo dun. Yan. Uy, dito nga pala nakapark yung binili kong sasakyan, oh. Andito nga pala yung sasakyan kong binili. Ayan. Dito na siya nakapark. Oh, di ba? Ang ganda na. Ayan yung binili nating bagong bahay, sir. Tara. Ngayon, ayusin ko pala itong ano, bakuran ko. Magdadamo ako ngayon. Tatanggalin ko lang itong mga damo-damo na to. Tapos, pupunta pala tayo kay Mang Kanor. <laughs> Pupuntahan natin si Mang Kanor. Dadalawin natin yung tropa natin dun sa ano, kabilang subdivision. Tara, tapusin lang natin to. Yan o. Ayoko ng maraming damo dito eh. Mamaya may mga tumira pa ditong ahas.
What?
Matuklaw pa tayo. Oh man. Tara, ayan o. Tatanggalin lang natin yan. Mga damo-damo na yan. Tanggalin natin. Dami naman nito damo na to. Kung saan saan tumutubo. Ayan. Dito po. Dami pala dito.
Ayan no. Tara. Tanggalin lang natin yan. Siguro sa susunod na araw ko na to puputulin tong puno na to. Ang haba ng mga ano nyo, mga dahon. Pag may ano na ako, pag may time na ako. Yan o. Ito, tanggalin lang natin itong mga damo-damo. Yan. Tanggalin natin yan, sir. Pangit tignan, sir. Yan o. Yan, tanggalin lang natin yan. Dito may damo pa dito. Ito. Pupunta tayo kay Mang Kanor pagtapos nito. Bibisitahin natin si Mang Kanor. Tara. Yan o. Asan na pala yung mga alaga ko dito? Nakawala yung mga alaga ko. Saan na nagpunta yun? Nakawala na yun siguro. Kinuha na nung may-ari. Siguro sumama sa may-ari na yun. Yan. Yan. Tanggalin lang natin itong mga dahon-dahon. Tingnan nga natin ito. Meron pa dito. Yan. Tanggalin natin yan. Yan. Tapos ayusin pala natin to dito. Lagyan natin ng ano, bakod. Oh man, wala pala tayong ano. Tara, sa susunod na lang natin yan. Ano yun? Tapusin yung bakod na yan. Hanap tayo ng mga baboy. Asan yung mga baboy dito? Asan yung mga baboy dito? Nakaraan, nakakita ko dito ng kalabaw ah. Tara, tara. Kailangan na natin pumunta kay Mang Kanor. Ibisitahin natin si Mang Kanor eh. Ay no, tara. Meron ditong tupa. Yan. Katayin natin to. Para may pagkain tayo. Yan. Saan na? Wala na. Uy, meron tong ano. Ano kaya meron dun? Ito. Uy, dami pala dito. Oh, patay. Andito pa yung baby niya oh. Katayin ba natin to? Kawawa naman to. Hayaan na natin siya mabuhay. Para manganak pa siya. Tapos dadami sila. Tara, ulo, naligaw na ata tayo.
What?
Asan yung daan papunta sa bahay natin, boy?
Saan na yun? Ala, asa na to? Saan lugar na to, boy? Ah, ayun. Nandun yung bahay natin. Tara. Tara, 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 tara. Uy, andito pala yung alaga natin eh. Kala ko naman gumala na. Tara, tingnan nga natin. Kamustahin natin yung mga alaga natin dito, boy. Uy. Uy, asa na yung ano? Asa na si Palaboy? Ba't si Moy Moy lang andito? Asa na yung kasama mo? Oh, man. Naggala siguro yun. Asa na ba yung tali ko? Uy, asa na yung kasama mo dito? Ba't mag-isa ka na lang? Ha? Pupunta na tayo dun sa bahay ni Mang Kanor. Ibisitahin natin yun eh. Balita ko kasi kakalipat lang din nun sa UWU City. Tara tara, puntahan natin yun. Si Mang Kanor. Uy, may pusa dito. Uy, kaninong alaga to? Nakatakas oh. Uy, yung alaga niyang pusa, nakatakas na. Kukunin ko to. Iuuwi ko to. Sige. Akin na lang to. Ayun oh. Ganda ng mata niya oh. Kulay blue. Asan kayong daan papunta sa bahay nun? Nakalimutan ko na, sir. Tara. Asan na yun? Ay, meron pala tayong kotse, no? What? Ba't tayo naglalakad? <laughs> Tara. Tara, tara, tara. Kapagod maglakad. May sasakyan naman pala tayo. Ba't tayo naglalakad? Ayan, sir, oh. Tara, tara, tara. Punta tayo kay Mang Kanor. Ayan. Oh, man. Wala na ata akong gasolina, boy.
Oh, no!
Patay tayo nito. Nakalimutan ko ata magpagas. Di tayo makasakay. Oh, man. Mukhang maglalakad talaga tayo ah. Ayaw, ayaw makasakay oh. Ayaw umandar.
Patay tayo. Mukhang maglalakad talaga tayo dito, boy. Tara. Tara, tara. Yo boy, ang layo naman ng bahay ni Mang Kanor. Kanina pa tayo naglalakad. Wala kasi tayong ano. Nakalimutan natin magpagasolina. Asan kaya si Mang Kanor? Tara, puntahan natin yung bahay niya, boy. Yun. Bakit ang daming tao dito? Uy, eto na ata yung bahay niya, boy. Eto na nga yun, oh. Yan, oh. Saan yung bahay niya? Eto. Yan, oh. Tingnan natin kung nandyan si Mang Kanor. Ay, ito pala siya. Uy, ay hindi siya yan. Ayun siya, oh. Nasa loob siya, boy, oh. Ano kayang ginagawa niya? Wala ba siyang trabaho ngayon? Alam ko nagbabantayan siya ng sementeryo. Doon yung trabaho niya, may binabantayan siya dun eh. Ayun oh. Tapos nandito pala yung mga ano niya, mga sasakyan. Ito na. Oy, Mang Kanor. Mukhang wala ka atang pasok ngayon ah. Anong ginagawa mo ngayon? Day off ka ba ngayon? Ha? Pwede ba akong sumilip dun sa garahe mo? Balita ko, bumili ka ng madaming kotse dun eh. Pwede ko ba matingnan yon? Andun yung garahe niya guys oh. Andun sa kulay puti. Tara tara, tingnan natin. Ayun oh. Gaganda ng mga sasakyan ni Mang Kanor. Oh man. Ayan oh. May nakasulat pa oh. Mang Kanor Exclusive Garage. Wow naman sir. Sana all may garage. Ayun oh. Pasok tayo dito. Ayan. Wow. Andito pala yung magaganda niyang kotse. Oh man. Nanalo siguro ng loto to. Kaya ang dami niyang kotse. Dami niyang biniling kotse dito guys oh. Sa atin isa lang. Ito po. Ang ganda nito boy.
Ganda ng ano niya, oh, sports car niya. Ferrari at Lamborghini at Bugatti. Gaganda naman ng mga sasakyan niya. Ayun oh, kaparehas na sasakyan natin boy oh. Eto oh. Ganda sir. Ganda ng ano niya, sasakyan. Ayan oh, ang dami niya sasakyan boy. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. What? 7? Ang dami naman yan. Pwede ko ba kunin yung isa dito? Ay, baka magalit si Mang Kanor. Ayun oh. Yan si Mang Kanor oh. Binabantayan tayo ni Mang Kanor ah. Baka daw itakbo natin yung mga sasakyan niya. Oh, man. <laughs> Tara, tara. Simba muna tayo. Mukhang tapos na ata yung ano, misa ni Father. Kaya pala ang daming tao sa labas. Tara. Uy, tapos na nga. Nako, di na tayo umabot. Kanina pa siguro nagsimula yung misa. Di na tayo umabot. Oh, nakabukas pa yung pinto dito. Nakalimutan ni Sarah ni Father. Oh, man. Tara, tara. Labas na nga tayo. Daming tao dito, boy. Siguro dinadalaw nila yung mga ano, mga patay dito. Oy, boy. Boy, pwede ba pumasok dun sa ano? Wow, ang ganda naman ng bahay mo. Mayroon ka pa dito ano ah, dining table ah. Sana all. Uy, ano yan? Bakit may ulo dito? Nako, delikado dito. Mamaya isabit din yung ulo natin dito. Labas tayo dito. Oh no. May namumugot ng ulo doon. Takbo. Tingnan natin yung mga nakalibing dito. Ayan oh. Ganda naman ng libingan dito. Parang ang sarap humiga dito ah. Joke lang. <laughs> Tara, tara, tara. Mamili na kaya ako ng libingan ko dito. Joke lang. Ayoko pa malibing. <laughs> Patay. Wait, teka.
Ano yun? Ba't may nakikita akong umuusok dun? Siguro nasusunog na yung bangkay na nandun. Tawagin natin si Mang Kanor. Siya yung nagbabantay dito sa sementeryo eh. Ayun oh, umuusok yung sementeryo dun oh. Hanapin natin si Mang Kanor. Mang Kanor! Asan ka na? Yung binabantayan mo, nasusunog na. Mamamatay yung mga nakalibing dun. Ay, patay na pala yung mga nakalibing dun. Tara, tara. Yeah. Ayan boy. Nasusunog. Sino kaya nakalibing dyan? Patay tayo nito boy. Ayun oh. Nasusunog oh. Sino kaya nakalibing dyan? Kawawa naman yan. Nasunog yung libingan niya. Ano kaya yung nakasulat dito? Sacred place. Do not enter. Oh man. Bawal pala pumasok dito. Sagrado pala yung lugar na to eh. Pero kailangan natin tignan yung ano dito. Yung libingan dito. Nasusunog. Mamaya tayo pagbintangan dito eh. Mamaya sinunog daw natin yan. Pwede ba natin tignan yan? Yun po yun. May nakasulat dun oh. Mukhang ano talaga to. Libingan ng ano. Bayani. Libingan ba ng bayani to? Tingnan nga natin sa likod. Baka may daanan dun sa likod. Dito. Ayan. Wala, sarado. Dun talaga yung daanan. May mga bulaklak pa dito. Ito lang yung may bulaklak oh. Sa kanila wala silang bulaklak. Pwede ba natin ito buksan? Ayun, nabuksan nga. Ayun oh, may apoy. Ganda naman ng apoy na yun. What? Oh man. Ano to? Ba't kulay ano to? Kulay red, yellow, tsaka blue. Ganda naman ng libingan na ito. Yan oh, ito pala yung nasusunog. Ganda ng apoy oh. Teka. May nakasulat dito boy. Ano tong nakasulat? What?
In memory of Power Rangers. Oh man. Dito siguro nilibing yung Power Rangers, boy. Baka dito yung mga kalansay nila. Yan oh. Red, yellow at blue. Oh man. Tara, tingnan natin anong laman nito. Mamaya nandito yung mga kalansay nila eh. Dito siguro nakalibing oh. Dito nakalibing yung red. Dito yung yellow. Pati blue. Tara boy, tingnan natin kung anong laman nito. Mamaya kalansay nila to ah. Buksan ba natin? Pwede ba natin buksan to? Buksan natin. What? Ano to? Morpher red. Mukhang mga ano to. Ito siguro yung ano, kapangyarihan ng Power Rangers. Oo, min. Iniwan nila siguro dito bago sila mamatay. Ang kapangyarihan nila. Tara, tingnan natin kung gagana to. Tara, dun tayo sa labas. Yun oh. Andito na yung Power Rangers, boy. Nasa kamay na natin yung kapangyarihan ng Power Ranger. Ayan oh. Oh. Tara. Let's go. Gamitin na natin tong Power Rangers Red. In 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Ayan siya, boy. Naging Power Ranger Red na tayo. Oh, man. Ayan no. Ang ganda, boy, oh. Naging Power Rangers nga tayo, boy. Ayan, let's go. May kapangyarihan na tayo. Ayan oh. Tara, tara, dito pa yung panaksak nyo. Oh, man. Naging Power Ranger Red tayo, boy. Ang ganda naman nito. Tara, tara, tara. Tara, kunin pa natin yung iba. Mag-transform muna tayo. Baka makita tayo ni Mang Kanor. Oh. Try natin yung ano, kulay blue. Try natin yung Power Ranger blue. Tara, tara. Eto boy oh. Try natin to.
Kailangan ata pagsamahin yung ano, red na gem. Then, transform. Yeah. Let's go. Naging kulay blue tayo. Power Ranger blue na tayo, boy. Oh, ang bilis din natin maglakad, oh. Uy. Tumaas yung talon natin, boy. Ang taas natin tumalon. Tapos nagka-shield din tayo, boy. Oh, man. Tara, tara, tara. Ayun, oh. Galing naman na itong Power Ranger Blue. Ang angas, sir. Ayan, oh. Oh. Power Ranger Blue yan, boy. Tagapagligtas siya ng ano, ng mga tao. Tra-transform na tayo bilang Power Ranger Yellow. Ayan na, boy. Ta-transform na tayo, boy, bilang Yellow Ranger. Let's go. Oh, diba? Angas yan, boy. Naging yellow tayo. Power Rangers yellow yan, boy. Let's go. Tara, tara. Uy, ang bilis din niya tumakbo. Nakaantaas din ang talon niya, boy. Oh, nakakatalon tayo. Nakakatalon tayo dito, boy, oh. Let's go. Taas ng talon natin. Oh, man. Ang astig naman na itong Power Ranger na to. Yeah. Ang taas ng talon natin, oh. Para tayo lumilipad, boy. Yan, oh. Ang bilis din ng takbo natin, oh. Let's go, Power Ranger. Tapos meron pa siya ditong ano, mga ano, claws niya ata to. Pampatay niya ata to. Let's go. Tara, tara, tara. Bilis natin tumakbo. Ikutin natin to, boy. Let's go. Ayan, oh. Hey. Tara.